Ikalawang araw ng Pebrero, siyam na raan siyamnapu't walo, isang araw na tila pangkaraniwan lamang para sa mga pasahero ng Cebu Pacific Flight tatlong daan walumpu't pito. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ang araw na ito ay magdudulot ng matinding kalungkutan at pangungulila sa maraming pamilya. Sa araw na ito, isang domestic flight mula Manila patungong Cagayan de Oro ang biglang nawala sa radar, nagmarka ng isa sa pinakamalaking trahedya sa kasaysayan ng Philippine aviation. Ang Flight tatlong daan walumpu't pito ay isang McDonnell Douglas D C nine Q thirty-two, isang sasakyang panghimpapawid na ginagamit sa mga regular na biyahe sa loob ng bansa. May sakay itong siyamnapu't siyam na pasahero at limang miyembro ng crew. Lahat sila ay umaasa na ligtas silang makararating sa kanilang destinasyon. Ngunit ang kanilang simpleng paglalakbay ay nauwi sa isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ang misteryo ng pagkawala ng Cebu Pacific Flight tatlong daan walumpu't pito, mula sa simula ng biyahe hanggang sa mga oras ng pagkabalisa at paghahanap at sa mga natuklasan matapos ang trahedya. Ano ang mga dahilan sa likod ng trahedyang ito? Ang Cebu Pacific Flight tatlong daan walumpu't pito ay isang routine flight na mayroong siyamnapu't siyam na pasahero at limang crew members. Kasama rito ang mga pamilya, business travelers at ilang mga estudyanteng naglalakbay pabalik sa kanilang mga eskwelahan matapos ang bakasyon. Wala ni isa sa kanila ang nag-akala na ang kanilang simpleng biyahe ay magwawakas sa isang trahedya.
So far, wala.
So wala talaga kayong idea na it was in trouble.
No report that he is in trouble.
Nagsimula ang biyahe ng Flight tatlong daan walumpu't pito mula sa Ninoy Aquino International Airport ng alas nuwebe kinse ng umaga. Ang flight path nito ay mula Manila patungo sa Cagayan de Oro na karaniwang umaabot ng halos isang oras at kalahati. Sa unang bahagi ng biyahe, lahat ay tila normal. Ang mga pasahero ay komportable at wala pang indikasyon ng anumang problema. Nagsimula ang problema noong nagkaroon ng unscheduled stop sa Tacloban upang mag-deliver na kailangan na gulong para sa isa pang eroplano ng Cebu Pacific. Makalipas ang sampung minuto ay lumipad na ulit ang eroplano papunta sa destinasyon nito. Habang papalapit na ang eroplano sa Northern Mindanao, nagsimulang magbago ang mga kondisyon sa himpapawid. Nagsimulang lumabas ang makapal na ulap at ang malakas na hangin. Ang mga pilotong sina Captain Paulo Justo at First Officer Erwin Gola ay nagpasyang magpatuloy sa kanilang flight path, bagaman alam nilang magtutuloy ang masamang panahon sa kanilang daraanan. Habang papalapit ang eroplano sa Cagayan de Oro, kinailangan nitong magdesisyong bumaba ng altitude upang maghanda para sa landing. Mula sa cruising altitude na dalawampu't pitong libong talampakan, unti-unting ibinaba ang eroplano sa labing isang libot limang Daang talampakan, isang standard procedure sa mga domestic flights. Ngunit sa halip na magpatuloy sa kanilang tamang landing path, napadpad ang eroplano sa isang mapanganib na lugar na malapit sa Metro Sumagaya. Ang Mount Sumagaya, na may taas na anim na libong talampakan, ay natatakpan ng makapal na ulap ng mga oras na iyon. Dahil sa limitadong visibility at komplikasyon sa navigasyon, ang mga piloto ay hindi naaktuhang nakalapit na sila sa bundok. Ilang sandali lamang bandang alas onse at labing isa ng umaga, ang Flight tatlong daan walumpu't pito ay biglang nawala sa radar ng mga control tower.
Time, sir, nagpanic na kayo, bakit hindi pa nagla-landing?
Oo nga, siyempre ganun ang reaction natin. Tsaka uh, this is procedural. Pagka yung eroplano ay sasabihin niya, halimbawa eleven oh three lalanding siya at hindi siya nakalanding, and uh, we tried to reach the aircraft but uh, there's no response from the aircraft.
Tinawagan na ng tower ang lahat ng mga kalapit na airport at baka nag-forced landing lang daw doon ang eroplano. Nang hindi pa rin ito makita, nagsimula na ang paghahanap para sa Flight three eight seven.
Hindi na nakatanggap ng anumang komunikasyon mula sa cockpit. Sa mga oras na iyon, nagkaroon ng kaguluhan sa mga control tower at sa mga pamilyang naghihintay sa mga paliparan. Ang kawalan ng komunikasyon at pagkawala sa radar ay malinaw na indikasyon na may masamang nangyari sa eroplano. Ang mga otoridad ay agad na nagsagawa ng emergency procedures upang matukoy ang kinaroroonan ng eroplano. Pagkalipas ng ilang oras, nagsimula ang malawakang search and rescue operations. Helicopters, militar at mga volunteer climbers ay nagpunta sa mga kabundukan ng Misamis Oriental upang hanapin ang nawawalang eroplano. Ang galaang mga lokal na komunidad ay nakiisa sa operasyon. Umaasang makakakita sila ng mga senyales ng buhay. Dalawang araw matapos mawala ang eroplano, natagpuan ang wreckage ng Flight tatlong daan walumpu't pito sa Mount Sumagaya. Ang eroplano ay bumangga ng napakalakas sa gilid ng bundok at ang mga labi nito ay nagkalat sa matarik na bahagi ng kabundukan. Nakakalungkot na balita, wala ni isa man sa isang daan at apat na sakay ang nakaligtas. Ang eksena ng trahedya ay nakakapangilabot at ang kalungkutan ay bumalot sa buong bansa. Matapos ang masusing investigasyon, lumabas na ang pangunahing sanhi ng trahedya ay ang pagkakamali sa navigation.
They did not stop by Tacloban because there was something wrong with the plane. They dropped by Tacloban to unload the maintenance people who were destined for Tacloban.
Kapag may airway ang ruta ng eroplano, Instrumental Flying Rules o I F R ang sinusunod ng mga piloto. Ito yung pagpapalipad sa pamamagitan ng mga instrumento. Kapag wala ng airway, Visual Flight Rules o V F R naman ang sinusunod nila.
Ang masamang panahon, kakulangan ng radar coverage sa lugar at ang pagkakapit ng eroplano sa mababang altitude ay naging dahilan kung bakit ito bumangga sa bundok. Ang flight crew ay hindi namalayan na sila'y nasa panganib na hanggang sa huli ng sandali.
The moment you deviate or you want to get out of that, uh, Airways, air lanes, you are on your own.
Lumalabas na kung hindi sana dumaan ang Flight three eight seven sa Tacloban patungong Cagayan de Oro, hindi na sana lilipad ang eroplano sa isang ruta na walang airway.
Ang insidente ng Flight tatlong daan walumpu't pito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa aviation safety protocols sa Pilipinas. Napagtanto ng mga autoridad na kailangang paigtingin ang flight navigation systems, lalo na sa mga lugar na malapit sa kabundukan. Kasama rito ang pagpapabuti ng radar coverage at ang pagtuturo sa mga piloto na mag-ingat sa mga ganitong uri ng sitwasyon. Bagaman may mga natutunan mula sa trahedya, ang alaala ng Flight tatlong daan walumpu't pito ay nanatiling malalim na sugat sa puso ng mga pamilya at sa buong bansa. Ang kanilang pagdadalamhati ay nagpaalala sa atin ng panganib ng paglipad at ng kahalagahan ng kaligtasan sa bawat biyahe. Sa kabila ng lahat ng mga impormasyon at pagsusuri, marami pa rin ang mga tanong na naiwan tungkol sa Cebu Pacific Flight tatlong daan walumpu't pito. Ano pa kaya ang mga hakbang na maaaring ginawa upang maiwasan ang ganitong trahedya? Maaari kayang ang teknolohiyang meron tayo ngayon ay makapipigil sa ganitong uri ng aksidente? May mga tanong din tungkol sa kahandaan ng ating mga piloto sa ganitong mga sitwasyon. Paano kaya maiiwasan ang mga human errors na maaring magresulta sa ganitong kalaking sakuna? At higit sa lahat, ano ang mga bagong aral na natutunan mula sa insidenteng ito na magagamit ng mga darating na henerasyon ng mga piloto at aviation professionals? Sa bawat trahedya, mahalaga ang paghahanap ng mga kasagutan, hindi lamang para sa mga pamilya ng mga biktima, kundi para sa atin ding lahat na nagnanais na masigurong ligtas ang bawat paglipad. Patuloy ang mga katanungang ito na nagsisilbing gabay sa pagpapaunlad ng ating aviation industry. Ang pagkawala ng Cebu Pacific Flight tatlong daan walumpu't pito ay nag-iwan ng malalim na bakas sa kasaysayan ng Philippine aviation. Ang trahedya ay nagpaalala sa atin ng mga panganib na kinakaharap ng bawat paglipad at ang kahalagahan ng kahandaan at maingat na pagplano sa bawat biyahe. Bagaman may mga teknolohikal na limitasyon noong mga panahong iyon, ang insidenteng ito ay nagdulot ng mga pagbabago sa mga patakaran at teknolohiya upang maiwasan ang ganitong uri ng sakuna sa hinaharap. Ang alaala ng isandaan at apat na buhay na nawala sa Flight tatlong daan walumpu't pito ay hindi dapat kalimutan. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang tungkol sa isang pagbagsak ng eroplano. Ito ay tungkol sa mga taong naglalakbay, mga pamilyang nag-aabang ng kanilang mahal sa buhay, at isang bansang nagdadalamhati sa pagkawala ng mga inosenteng buhay. Sa kabila ng mga pagsubok na dala ng trahedyang ito, ang ating pagpupursige na magpaunlad ng kaligtasan sa paglipad ay isang testamento ng ating kakayahan bilang isang bansa na matuto at magpatuloy. Naway ang alaala ng mga biktima ng Cebu Pacific Flight tatlong daan walumpu't pito ay magbigay sa atin ng inspirasyon upang mas pahalagahan ang kaligtasan at buhay ng bawat isa.